Ito ay hinggil sa nawawalang uh, kay Geneva Sarita Lopez at Israeli Yitzhak Cohen. Alam nyo, alam nyo, uh, may naaresto, no? Hinggil dito ay uh, may naaresto ang ating kapulisan na tatlong tao na nasa custody nila. At nung naaresto itong tatlong tao, nagkaroon ng mga testigo at mga ebidensya na kung saan ay naituro ang isang hukay. At sa hukay na ito, nakita po, kumuha ng search warrant, nakita ang dalawang bangkay. At itong bangkay na to, ito po ang katawan ni Geneva at ni Yitzhak. Ito po ay na-identify ng kanilang mga miyembro ng pamilya nila at sa ngayon po ay nag-undergo ng tinatawag nating D N A testing para panigurado. Yung tatlong taong binabanggit ko ay nasa kustodiya ng kapulisan sa ibang kaso. Pero malaki ang kinalaman nila dito po sa kaso ni Geneva at ni Yitzhak. Ang nakaaresto ngayon under police custody ay si Michael Guiang. Siya po ay dating miyembro ng P N P pero siya ay na-dismiss sa service noong February two thousand twenty, AWOL. At ang pangalawa ay si Romel Aboso, dati rin miyembro ng Philippine National Police pero na-dismiss sa serbisyo noong two thousand nineteen, again, AWOL. At merong isang sibilyan na nasa custody ngayon, ang pangalan ay Jeffrey Santos. No? So itong tatlong ito kasama ang dalawang taong nag-voluntary surrender sa kapulisyan, si alias Junjun and alias Dondon. No? At meron pang dalawang at large. Mga kasama, I would like to congratulate the hard work of our police here dahil halos tapos na po ang kasong ito. May iba na lamang silang ginagawa para maikompleto ito at tuluyang uh, maifile na ang kaso hinggil dito. No? Ito'y ginawang posible because of the S I T G na ginawa nga rito. Of course, sa uh, pamumuno po ng ating uh, Chief uh, Romel, no? Si P N P Chief Marbil, and of course, ang ating C I D G, kaya siya nahuli po ngayon, si Leo Francisco, at sa ibaba naman, umaksyon ang mga kapulisyan natin sa kanyang riyon. Ito po si General Hidalgo ng uh, P R O three.
Nagkatulungan sila kaya ito'y na kaagad na, na naisagawa ng ating kapulisan. Mamaya ihaharap po namin itong uh, dalaw, itong uh, ilan ba dala mo? Dalawa? Itong dalawang ito, itong mga ex-police na ito, para naman na uh, makita nyo. Kung mapapansin po ninyo, tuwing nagpapakita kami ay naglalagay kami ng mask at uh, sombrero dahil ito na rin ay uh, sa mga human rights na sinasabi ng mga polisiya po ngayon. Sana maunawaan ito ng ating mga nanonood. I would like to, to state on record na itong ilalabas naming dalawang ex na police, no, ay under custody for another crime. Ha? For another crime. Para lang malaman po ninyo. Ha? Okay? Pero malaki ang, uh, because of evidence at lahat sa mga nangyayari, talagang uh, ito po ay talagang may kinalaman sa pagkamatay. At ito sinasabi ko, we are making this statement from the P N P and from the D I L G na mananagot talaga ang dapat managot dito. No, at ito'y sinasabi namin sa pamilya ni Geneva at ni Yitzhak, we condole with you. But rest assured that we will make sure that the ends of justice will be served to the family of Yitzhak and to the family of Geneva. Talagang ang hustisya ay kakamitin natin na ito at talagang ipapakulong natin, mabubulok sa kulungan itong mga taong ito. Okay? So ito yung dalawa, kamukha ng sinabi ko, we have to follow protocols about human rights. Pasensya na po kayo. Pinapakita lang namin sila just to inform everyone na uh, ito na ho, no? Uh, ginagawa na ng pulis ang lahat para masolusyon po ng po, para ma- makita talaga ang mga taong guilty po rito sa kasong ito. Sino si ano dyan? Una. Sino si Gian? Sino si Abuso? Okay. Okay. Sige, ilabas na yan.